Oo nga pala, Rosa. Po, Lola. Sino ba yung babaeng yung kinakausap mo? Hindi ko po kilala yung babaeng yun. Parang matagal na kayo magkakilala eh. Kung makapagkwento sa'yo, parang kilalang kilala ka na niya. Huwag ka nakikipag-usap sa babaeng yun, ha. Hindi ko gusto yung kanyang nguso, pati dila. Hindi ko nga nakakausap yun. Kahapon ko lang po nakita yun eh. Nagulat nga po ako, may sasabi po siya eh. Mukhang chismosa, mukhang di mapagkakatiwalaan. Hindi ko po kilala yun, Lola. Punta ka dun sa labas, magwalis ka. Opo, magwawalis na po.
A few moments later. Meanwhile.
Rosa! Rosa, bilisan mo nga dyan. Tignan mo, Francia, may babaeng pasilip-silip dito. Ano? Ay nako, kilala ko na yung babae niya. Mukha talagang chismosa yan. Nagtataka ako parang magkakilala yung dalawang itong si Rosa, pati itong babaeng to eh. Kinakabahan ako eh. Baka sinususulan itong babaeng to si Rosa eh. Eh, paano mo naman nasabi? Kasi nung nakaraan, bumibili yung babaeng dito. Parang sinasabi niya kay Rosa na nakita niya tayo nagbibingo. Buti nasaway ko yung bunganga ng babaeng yan. Huwag mong isipin yun, ma. Hindi magkakilala yung dalawang yan. Hindi yan kilala ni Rosa. Silipin mo. Alam mo, oh, nakaupo pa doon. Kala mo sino. Parang nasusulyapan silang dalawa ni Rosa eh. Huwag ko lang tiga malaman magkakilala yan dalawa. Susungangain ko yan si Rosa na yan. Huwag ko lang di malaman na magkasabot siya, magkakilala yan. Hindi ako magdadalawang isip. Samahan mo nga muna ako sa kumare ko, maghanap tayo ng pera. O sige, ma, samahan kita. Pumunta ba tayo dun, ma? Si mama mukhang may racket na naman, ah. Sino kayang kumare pupuntahan niya? Sana magkapera ako ngayong araw. Si mama kasi sugarol eh. Maubos yung pera sa bingo eh. Rosa! Pumasok ka na nga rito.
Opo.